So gaya ng inaasahan po natin para sa Grizzlies mga kaibigan ay paniguradong mahihirapan nga sila sa laban kontra Boston Celtics, kung saan talo nga ang Memphis sa dayong kupunan. Dahil sa pagkatalo na ito ng Grizz ay mas lalong dumikit na sila sa Dubs at kung matalo naman sa Gold-Blooded ay babagsak na nga sila. Na magre-resulta ng pag-angat ng G S W sa rank number five. Ang Warriors ay mayroon na lang pong natitirang eight games para makumplito ang eighty-two games ng regular season. Sabi ni Kerr matapos ang panalo kontra San Antonio Spurs mga kaibigan, sinabi niyang ang eight games na natitira nila ngayong regular season, ay inamin po niyang napakahirap nga daw ani pa dito ng Warriors coach veteran na dapat mas galingan pa nila para manalo sa mga mahihirap nilang mga kalaban na paparating.
It's quite a race going down the stretch, and um, we have a, a difficult schedule. You know, our last eight games are pretty tough, so we're, we're gonna have to, to uh, continue to play well. But uh, tonight was a really good effort, and um, you know, it's good, good momentum builder.
Hindi pwedeng matalo, isang pagkakamali lang ay lalagapak sila sa play-in stage kasi sobrang dikitan lang talaga sa Western Conference. Matira matibay na lang po hanggang sa dulo. Sinilip po natin ang injury list ng magkabilang kupunan. Para sa Memphis Grizzlies mga kaibigan ay walang pinagbago sa listahan sa laban pa nila versus Celtics. Medyo mabagal ang update nito kasi back-to-back games ito ng Memphis bukas kontra Warriors. Aasahang kumpleto pa rin ang malakas na starting five lineup ng team nila. Para sa Golden State Warriors naman po mga kaibigan ay listed as questionable si J K dahil sa nangyaring pagkakabagsak ng batang player ng G S W sa play na ito kalaban ang Spurs. Ibig sabihin hindi sigurado ang paglalaro ni Kuminga bukas, masamang balita na lang talaga pagtuluyang hindi makakapaglaro si Jonathan. Kasi sa tingin ko mas magagamit po siya versus Grizz para masabayan ang size ng kalaban, tingnan natin kung maglalaro ba siya bukas. Habang mananatiling out pa rin si Gary Payton two. Ang banggaan ng Grizzlies at Dubs ay paniguradong isang napakagandang bakbakan ito kaya wag po nating palampasin. Malalaman bukas kung makakaangat ba ang Warriors sa rank number five. Kayo mga kaibigan, anong team pabor sa inyo ang mananalo, Warriors ba o Memphis Grizzlies? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.